So hello guys, at sa lahat ng mga techram supporters, uh, techram Reactors, techram Fighters, techram Community, at sa lahat talaga ng nagpapaabot ng mainit na suporta sa ating Tatay Ramel. Shout out sa inyong lahat. So for today's video guys, ay maggagawa ako ng reaction tungkol dito sa sinasabi ni Dave, na which is siya talaga ang pumili sa bagay na to. So panoorin muna natin tong video niya na kunting video para din naman maintindihan natin yung sinasabi niya. Ito yung video niya.
So, nasa ano po sila eh, nasa mga makamundong bagay po.
Oo.
Yun.
Mm.
Kasi meron po tayong dalawa, laman po tsaka espiritu.
Hmm.
Kumbaga sa atin po kasi is mas umiiral yung gawa ng laman, which is ano yung gawa ng laman. Matatagpuan ito sa Galatians chapter five verses nineteen, na kapag ka sinabing laman is ito yung mga makamundong bagay na ginagawa natin. Tapos ito naman yung espiritu is ito yung mga makalangit na ginagawa natin, which is na dapat na
Mm.
Yeah.
ginagawa natin kumpara sa malaman.
Mm.
Pero tayong tao is dahil mapusok tayo, mabilis tayong ma-, ano, ng tukso, is mas umiiral po sa atin yung laman.
Mm.
Ganun din po sabi si John ten ten na pumarito ang kaaway, na pumarito ang magnanakaw para magnakaw, manira ng relasyon.
Ano
And ganun po kasi yung mga kaaway ngayon. Kumbaga, wala na po silang ibang hangad kundi sumira ang isang pamilya. Pero sabi
So yun, malinaw ang sinasabi niya na may dalawa tayong pagpipilian, yung makalangit at makamundo. At sinasabi pa niya na uh, pumarito ang magnanakaw para magnakaw at manira ng relasyon. Grabe. Doon pa lang sa mga sinasabi niya na galing talaga sa bibig niya. Pero nga, ito yun, huwag kayong magmadali. Ipapaliwanag natin isa-isa. Ito kasing si Tito Francis, una naman talaga siya pinatira sa bahay ni Tatay Ramel. So, anong ginagawa niya? Tama yung sinabi ni Dave na pumarito yung magnakaw para magnakaw at manira ng relasyon. Dahil si Francis ay sinira niya ang relasyon ni Dave at ni Tatay techram. Ninakaw niya ang atensyon ni Dave para masira yung relasyon nila ni Tatay techram. At kung napanood niyo yung mga video ni Tatay techram na ilang beses na nila binalaan si Francis na hindi tama yung ginagawa niya. Kaya siya ang pinakaunang sumira na din sa buhay, sa kinabukasan ni Dave. Siya ang unang sumira. Diba? Tama ba ako o may tama na ako? Dahil nga sa sinasabi ni Dave, tamang-tama yun ang sinabi ni Dave na sirain ang relasyon at yung pagnanakaw. Ninakaw yung atensyon na. Parang tinanggalan niya ng pagkaama si Tatay techram para lang makuha niya ang atensyon ni Dave. Diba po kung tama ako sa sinasabi ko?
Tapos, yung sinasabi niyang uh, makamundo at makalangit, choice din niya na pinili niya ang makamundo. Dahil sumama siya dun eh, sa mga wakwak. Sumama siya dahil natalo siya. Natalo siya sa makalangit at makamundo. Pinili niya ang makamundo dahil doon ay malaya siya. Dahil pumasok yung magnanakaw doon at manira ng relasyon. Nung nasira na yung relasyon nila, doon na siya. Sumama na siya doon. Dahil kahit alam naman niya na yung tao na yun ay yun yung pinakaunang sumira sa relasyon niya at ni Tatay Techram. So, ito kasing ano to, sitwasyon na to, parang si Dave sinubok talaga ng panahon. Binigyan talaga siya ng pagsubok ng Panginoon. Kung gaano ba katibay ang kanyang spirit para labanan ang mga tukso at pagsubok. So, unang-una, di ba, noon na noon, na-discover siya, hirap siya sa buhay. So, may isang tao na pinadala si Panginoon para ma-discover siya, matulungan siya. So ngayon, gumanda na yung buhay niya, nakikita natin na marangya siya sa mga bagay-bagay, meron na siyang mga sas-, meron na siyang sasakyan, meron na siya sa lahat ng mga bagay na wala sa kanya noon at wala sa ibang mga bata, sa ibang tao, meron na sa kanya. Ngayon, sa akin lang to ha, sa opinion ko lang to ha, siguro sinabi ng ano, sinabi ng Panginoon na bigyan naman siya ng ibang pagsubok kung ito ba ay talagang matibay na ba talaga yung paniniwala niya at uh, pananalig niya, kung hindi ba talaga siya, siya madala nito. So ngayon, binigyan siya ng mga pagsubok ng Panginoon. Lalo na sa nga, sina, nga sinasabi niya, nang dahil nga, lalo na sa edad niya, na mapusok siya, mapusok tayo sa mga edad na yan. At yun yung pinaka, ano ng pagsubok, na hindi mo, kung hindi mo talaga yan malalagpasan, talagang madadala ka sa mga pagsubok na yan. So, sinubukan siya, pumasok yung mga wakwak, kinukonsinti siya sa mga bagay-bagay, at yun, sinabi niya, pini, yun yung tama yung sinabi niya na makamundong bagay. So, choice talaga niya yun, na piliin yung makamundong bagay. Kahit alam niyang hindi tama, pero pinili niya dahil malaya siya at may mga taong kumukonsinti sa kanya. At yun yung mga taong sinasabi niya na pumarito yung uh, magnanakaw para magnakaw at sirain yung relasyon. So yun na yung mga taong sinasamahan niya ngayon at sinisiraan yung taong Wala namang intensyon na masamain yung pagkatao niya. Siya lang din ang sumira ng reputasyon niya, ng pagkatao niya sa pagsisinungaling, at natuto siyang magsinungaling dahil nga nadala siya sa mga sulsul ng mga wakwak. So yun yung isa sa mga pagsubok na hindi niya nalalagpasan. Kaya ngayon, hindi niya maharap-harap yung uh, techram family dahil nagpapadala siya sa sulsol at masyado na siyang sinakal sa mga kasinungalingan at nagsunod-sunuran na rin siya sa kung anong mga sinasabi ng mga wakwak dahil yun nga, uh, siguro sa ngayon parang ipit na ipit na siya sa sitwasyon dahil hindi na talaga siya makaharap-harap sa mga pangyayari. Uh, di ko lang alam kung lahat ng mga sinasabi ng mga wakwak o pinupost, kung alam niya yan at uh, nabasbasan niya yung mga mga salita na yan na dapat sabihin sa social media. So, siya lang masasabi ko, no, parang matapos itong issue na to, Dave, may isip ka na. Alam namin na matalino ka. At alam namin na nasulsulan ka lang. At alam namin na may panindigan ka dahil nasa tamang edad ka na. Sana, tuldukan mo na to. Ikaw lang makatuldok nito. No? Humarap ka sa taong sinaktan mo para matapos to lahat. Para wala nang issue. Dahil kayo, sa kampo mo, pag nag-post kayo nag mag-post, siyempre kaming mga kampo ng mga techram, ng mga sawsawera, uh, maglabasan din kami dyan. Hindi pwedeng ganun-ganun na lang mangyari sa ating Tatay techram na ganun-ganun ninyo lang. So sana, tuldukan mo to, harapin mo to para matapos na. Kung gusto nyo ng katahimikan, patam- patahimikin nyo na ang isyu. Harapin nyo lang ang lahat. Diba? Sa sinasabi ni tatay na gusto lang nila ng closure para tahimik. Pero sana, ma-advise ko rin kay Tatay techram, since matagal naman na to na issue, buwan mahigit na, ano na, tawa, ano, magpatawag sila sa barangay na harapin ito para tuldukan na ang lahat, para wala nang issue, para wala nang sawsawan. Kasi the more nagagawa kayo ng sawsawan, the more na maraming sasawsaw. O, di ba? Yun lang masasabi ko dito sa video na to. Talo ka sa pagsubok na binigay ng Panginoon na hindi mo nalabanan. Sana sa pinili mong bagay na makamundo, sana dyan ay maging matiwasay yung buhay mo dahil choice mo yan na pinili mo. Dahil sabi mo nga, uh, may ano naman tayo, may rights naman tayo na piliin kung ano yung gusto natin. So, dahil sa mga gusto mong mga bagay na hindi maibigay ni Tatay Techram dahil alam ng Tatay Techram natin na ito ay hindi pa pwede. So, since na yung mga wakwak naman ang kumukonsinti sa'yo, di ko lang alam bakit yung mga wakwak mo ay halos puro mga bakla, no? So, sana dyan, mabigay nila yung mga gusto mo at hindi mo pagsisihan yung ginawa mo. Dahil sabi nga nila, ng karamihan, ang pagsisisi ay nasa huli. So, sana matatapos na ito, issue na to. Yan, maraming salamat sa inyong lahat. Bye. Ingat kayong lahat.